Hello guys, na-try nyo na ba itong kainin ang apple na samahan natin, na isasawsaw natin sa asin? Kung hindi nyo pa ito nagawa guys, try nyo na ito kasi for sure guys, ang sarap talaga pag isinawsaw siya sa asin. Kung hindi asin, suka. Masarap siya ilagay sa suka guys. Kaya may isa akong apple dito. Nasa loob na pala ako ng kwarto guys. At natapos na ako sa trabaho ko. Kaya nagutom ako ulit. Pero may nakita akong apple dito sa loob ng kwarto ko. At stock ko ito noong Sunday. Binili ko noong Sunday. Kaya kinain ko ngayon. So ito guys, isawsaw ko lang ito sa asin. At napakasarap talaga ito guys. Kung hindi mo pa na-try ito guys, try mo na. So yan guys, hiniwa ko na pala yan para kainin ko na ang apple. So ayan guys, ang asin. Tapos ililipat ko pala yan sa mangkok guys, para hindi naman sagwa tingnan kung ako'y kakain. So yan guys, tinikman ko na kung masarap pa talaga ang apple na yan. So yan na nga guys, ang sarap talaga niya. Lalo na pag suka ang sinawsaw mo sa suka. Masarap din siya guys. So yan guys, maraming salamat sa panonood. Ito lang muna guys kasi busy ako sa trabaho at napagod na ako. Ito lang muna ang aking ma-upload ngayon. At maraming maraming salamat sa panonood. God bless us all. Bye!